Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matindi na talaga ang uh, kabaliwan nga nito ni Farah at ngayon pakiramdam niya ay sa kanya naman talaga itong si Darius kung kaya't muli daw niya itong kinukuha at uh, hindi na daw niya ibabalik ito kay Lucy. So nag-aalala naman ang mag-inang Cheska at Lucy dahil hindi nila alam kung nasaan ba si Darius at ito ay nawawala at hindi pa umuwi sa kanilang bahay. So hindi alam ni Lucy na ito ay hawak-hawak ngayon ni Farah. At nang magkita nga sila dito sa presinto, sinabi nga nito ni Lucy kay Farah na nawawala si Darius at hindi pa umuwi. At medyo nashock nga etong si Farah at talagang napakagaling ng kanyang acting na parang wala sa kanya si Darius. At sinabi pa nga nito na naawa siya sa kanilang mga anak dahil mawawalan ito ng ama. So sinabi nga nito ni Lucy na wala naman silang magiging anak ni Darius dahil nawala na or nalaglag na ang bata sa sinapupunan nga nito ni Farah. Ikinagulat nga yun ni Farah at kinagalit kung kaya tatakutin niya muli si Lucy na sasaktan ang kanyang tiyan. So yan ang dapat nating abangan sa nalalapit na pagtatapos ng Stolen Life.